Hello po, good morning. Shout out po lahat sa mga nag-subscribe sa akin. Si GC Adventure, Soraya, Eileen. Marami po sila. At nag-like and share po sa akin. Salamat po. Dito tayo, ikot tayo dito morning, morning na morning. Yan. Yan ang trabaho ko kahapon. O, malinis na po siya. At saka dito, meron pang hindi na itanim na ano. Hindi nahabol kahapon kasi hapon na kasi. Ayan, oh, sunod na araw na naman yan. At saka ito, buhay na yung alugbati kong tinanim, oh. Buhay na siya. Oh, ayan. Yung tinanim ko ng gabi kahapon. Yan. Nakahilera yan dyan. Kasi itong mga niyog ng kasagsagan ng bagyo, hindi pa nalanta lahat. Ayan, oh. Saka hanggang doon. Doon. Gabi yan. Unti-unti ko lang. Pag may nalinis, tanim. Pag may nalinis, tanim. Ito, oh, nakalinya yan dyan, eh. Yan, pag ganun. Kasi dito banda. Dito banda. Yan, oh, yung mga kamuting kahoy. Yan. Papunta doon. Iba pa rin doon sa kabila. Ito tumubo na, oh. Ito yung huli. Tapos doon dagdag naman uli. Hanggang doon. Tapos doon. Mula dito, papunta doon. Yun yung masukal pa yan doon, oh. Yun ang lininisan ko yung papunta doon unti-unti. Unti-unti tanim.
Gabi. Kasi para sa pato, gagataan natin tapos para sa pato. Yung mga dahon lang. Tapos yung pag nangunod, o di, pag may laman na, masarap din. Kasi bubuhay na to kasi nung isang araw ko ito tinanim. Ito, unti-unti nang bumabangon yung mga dahon nila. Kasi nakabaon na, tapos nag-ulan kagabi. So, tamang-tama yan. At saka doon, saka na kasi may trabaho naman din ako. Pag ano, titingnan ko kasi gusto ko yung dito na. Hindi na ako magtrabaho kasi nahirapan ako eh. Doon, dito, doon, dito, hanggang ganyan ba. Tapos hindi malinis lahat-lahat. Pag wala akong pasok dito, oh, tingnan mo, malinis na dyan. Simula doon, isang araw lang yan. Pero dyan lang ang hindi, di malinis na doon banda sa kabila. Dito lang ang hindi pa talaga. Kasi pag natapos na itong tanim, itong iyan lang ang muna, isusunod ko yun doon. Linisan ko muna. Tapos, ano, saka na kukuha ulit ng gabi. Kasi ito dito, buhay na talaga. Yan oh. Yan. Oh. Buhay na. Papagapang ko na lang dyan pag ano. Dito na lang kunti-kunti walis-walis kasi dahon na yan. Kasi nandito na doon banda. Yan. Ano sa may ano, ay kahoy-kahoy kasi putol-putulin ko yan. Eh, haligi na nga ng ano, bakod. Kahit ako na lang ang nag-ano dyan pag nandyan ako. Kasi mahal naman din ang bayad pag nag-ano. Pero pag wala talaga, ano, ito na.
Marami na yung mga kukuhaan ko ng puso. Doon oh, isa, dalawa, isa doon, tatlo. Doon, hindi pa. Doon banda. Ayun, dalawa yata. Mahaba na yung kamuting kahoy doon sa kabila. Ay, yan ang pinakauna, i-end na yan. Tsaka limonsito ang itatanim ko doon. Pag nalinis na yan, hindi na kahit 10 lang muna. 10 piraso. Pag nandyan na, so dyan ko na ilalagay yung manok. Gawa ng bakod dyan, gawa ng bahay nila. Nag-aantay na yung mga pato sa akin. Oh, nakalimutan ko talaga. Kagabi. Buti na kumuha ako. Meron yung niyog. Yan. May mga niyog pa sa taas, oh, ang dami. Mga, ano yan, yung dyan na mahuhulog.
Kaya ngayon, ang lilinisan ko yan dyan. Oh, malayo pa yun. Saka dito. Doon sa dulo pa. Yan. Dito. Doon banda, yung nilagyan ng halaman ko doon. Doon sa tabing kalsada pa. Malayo. Tapos, yun doon pa lang. Sa kabila, unti-unti ko lang linisan. Tapos, parang meron pa dito. Nakakalinis na ako doon sa kabila. Kanina ng mga ano, saging. Tapos, ano, yung kamuting kahoy. Yan ang survive dyan eh. Tsaka, maganda yung dragon fruit. Pero, gumawa ako ng ano, paligid. Tingnan natin kasi ito, pwede na talaga lagyan ng ano dito. So, swimming pool dyan, dalawa. Ang bata. Ano pangalan? Ito, tingnan mo nga yung bahay ko. Hindi. Tingnan talaga yung mga gawa nila. Ito talaga, lumabas yung saging. Saka asukal. Pwede na ito. Parang dulungan na lang yan. Ganyan. Para ang dingding. Bata pa akong gumawa, wala talaga. Kasi pag ano, wala eh.